Wala pa rin nahahanap na paraan ng mga eksperto para masabi kung kailan at saan mismo tatama ang isang lindol. Kaya naman ayon sa mga eksperto, malaki ang maitutulong kung I am ready tayo sa lahat ng oras. Makibalita tayo kay Raffy Tima.
Mula nang ilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang West Valley Fault Atlas at matapos pa ang malakas na lindol sa Nepal, kabi-kabila na naman ang paghahanda at diskusyon tungkol sa inaasahang malakas na lindol na posibleng tumama sa Metro Manila. Pero kung marami ay ngayon na lang ulit naalalang pag-usapan at paghandaan ang tinaguriang The Big One, ang mga preppers sa Kamaynilaan, matagal na itong pinaghandaan. Una kong nakausap ang disaster survival expert na si Martin noong twenty fourteen. Ipinakita pa niya sa akin ang kanyang mga gamit bilang paghahanda sa anumang sakuna tulad ng bagyo. Ngayon at lindol ang pinag-uusapan, ramdam naman daw ni Martin ang mataas na interes ng mga Pinoy sa paghahanda. Pero marami sa atin, hindi ito'y sinasabuhay.
Yung duck, cover and hold ba, na-practice na ba nila sa bahay nila yan? Kasi kunwari, nagawa nila ba yung duck, cover and hold drill na pumasok sila sa ilalim ng dining table nila, na kasya sila doon? Uh, dapat may, may corresponding actions eh.
Hindi rin naman daw kailangan gumastos ng malaki para maghanda. Unti-unti lang naman daw dapat ang pag-iimbak ng pagkain dahil walang nakakaalam kung kailan tatama ang isang lindol. Mahalaga din umano ang tinatawag na everyday carry o yung mga gamit na lagi lang nasa bulsa tulad ng maliit na flashlight at pito.
Kung sigaw ka ng sigaw at lalo kang manghihina, okay, i-reserva mo yung enerhiya mo at saka baka hindi ka pa marinig. Pero kung may pito ka, uh, that will be enough to, to create attention.
Pagkatapos ng isang lindol, papasok ang kahalagahan ng tinatawag na go bag. Ang laman nitong pagkain, tubig at damit dapat daw kayang tumagal ng tatlong araw.
Alanganin pa.
Ganito rin ang payo ng Philippine Red Cross.
Squad B, ano namin gawa nito sa gabi.
Ayon kay Chairman Richard Gordon, huwag dapat iasa sa gobyerno ang paghahanda.
Nobody is adequately prepared for an for a major disaster. Kahit na pasabi mo, Amerika, kahit na pasabi mo, ang adequately prepared dapat ang pamamahay mo, hindi gobyerno.
Raffy Tima, G M A News.